Imagine isang araw habang nagmamasid ka sa langit tapos bigla kang may nakitang hindi mo ma-explain. Hindi siya ibon, hindi eroplano o satellite. Isang kakaibang bagay na lumalabag sa natural laws ng physics. Anong gagawin mo? Ano kaya ang mararamdaman mo? At sino ang sasabihan mo tungkol dito? Maraming tao ang talagang nakakita ng mga UFOs o UAPs, kaya nga nagtawag ng US government. Matagal na itong pinag-uusapan at pinagtatakahan ng marami. Pero nitong mga nakaraang taon, mas lumakas pang interes at usapan tungkol sa mga UFO, lalo na't may bagong pangyayari na nagpapahiwatig na baka hindi tayo nag-iisa sa universe. Kasama sa mga to yung pag-release ng Pentagon sa isang report noong June 25, 2021. Kinikilala ng report na may mga UAP nga at inamin ng US government na marami nga sa mga ito ang hindi nila maipaliwanag. Ang report na pinag-utos ng Congress ay sinuri ang 144 cases mula 2004 hanggang 2021 na karamihan ay iniulat ng maraming mga piloto ng militar. Ayon sa report, karamihan sa mga insidenteng ito ay nanatiling hindi maipaliwanag at ang ilan ay nagpapakita ng mga advanced capabilities na maaaring magdulot ng banta sa national security. Pero bago pa ituloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Kapag nag-iisip tayo ng contact sa extraterrestrial life, yung big question talaga ay, sino nga ba ang magli-lead sa task na ito? Sino ba ang may kapangyarihan, responsibilidad at mga resources para i-handle at i-manage ang contact na kumakatawan sa iba't ibang kultura at diversity ng humanity? Hindi biro ang mga tanong na to kasi ang daming legal, political at ethical complexities. Walang global consensus sa kung papaano i-handle ang contact at wala ring international entity na kaya itong i-regulate. Iba't ibang stakeholders ay merong iba't ibang interest at perspectives na involved dito. Major player ang military na may history ng pag-check sa UFOs at UAP. Ayon sa 2021 Pentagon Report, dekada nang kinukolekta at pinag-aaralan ng US military ang UAP data, nangangamba sa national security at safety ng airspace. Gumawa rin ng parehong pag-aaral ang ibang bansa gaya ng China, Russia, France, pati na rin UK. Kahit advanced ang tech at resources ng military sa pag-detect at pag-communicate sa extraterrestrial life, baka conflict imbes na kooperasyon ang makita nila sa contact na ito.
Lumalaki rin ang interes ng corporate sector sa commercialization ng space. Mga private companies kagaya ng SpaceX, Blue Origin, Virgin Galactic at Planetary Resources ay nagde-develop ng rockets, satellites, spacecrafts at missions para i-explore at gamitin ang resources at opportunities sa space. May mga plano pang iba sa mga ito na mag-colonize ng Mars, magmina ng mga asteroids o magtayo ng space habitats at space hotels. Kahit na may dala ang corporate sector na innovation at vision para sa space exploration, pwedeng ma-overlook ang ethical at environmental consideration sa contact dahil sa profit-driven motives. May malalim na interest din ang mga scientists sa paghahanap ng extraterrestrial life. Mga scientific organizations kagaya ng NASA, ESA at SETI ay nagsasagawa ng research at missions para maintindihan ang origins, evolution at distribution ng buhay sa universe. Nagsasuggest pa sila ng mga protocols at guidelines para sa contact, kagaya ng Declaration of Principles for Activities Following the Detection of Extraterrestrial Intelligence o ang SETI Post-Detection Protocol. Expertise at methodology sa contact ang meron ang scientific community, pero baka limited ang influence at funding nila kumpara sa ibang mga players. Kitang-kita na walang straight answer kung sino ba talaga ang dapat manguna sa first contact. Bawat player may kanya-kanyang strengths at weaknesses, goals at motivations. Crucial ang collaboration at coordination sa mga entities na ito para maiwasan ang conflicts, misunderstanding at missed opportunities sa interactions natin parehas sa humans at potential extraterrestrial civilizations. Kaya dapat talagang isiping mabuti ang ethical at practical aspects ng paghahanda para sa contact. Essential ang pag-promote ng dialogue, cooperation at transparency sa pagitan ng iba't ibang stakeholders para masiguro na responsable, respectful at mutually beneficial ang contact na makikinabang pareho sa humanity at sa anumang potential na extraterrestrial civilization. Kapag nagpe-prepare tayo para sa contact sa extraterrestrial life, mahalagang tingnan mabuti yung ethical dimensions ng ganitong event. Dapat guided tayo ng ethical principles sa lahat ng actions at decisions natin, making sure na nirerespeto natin yung rights, dignity at autonomy ng potential extraterrestrial civilizations, habang inaalagaan din natin ang sarili nating mga interes. Komplikado to kasi may mga kasamang malalim na mga philosophical, religious at cultural considerations at wala pang clear na global consensus sa tamang behavior sa ganitong context. Yung principle of consent, napaka-importante nito. Dapat voluntary at informed yung consent ng both parties na involved sa contact. Bawal yung coercion o manipulation. Dapat nating respetuhin yung autonomy at sovereignty ng potential extraterrestrial civilizations. Sa side natin, dapat din igalang yung kahilingan at preferences ng bawat isa at ng grupo at walang dapat na forced contact.
Ang prinsipyo ng beneficence ay nagbibigay diin sa pangangailangan na itaguyod ang kagalingan at kapakanan ng parehong partido, iwasan ang anumang panganib o kapahamakan. Dapat priority yung peaceful at cooperative relations. Dapat iwasan yung mga actions o behaviors na posibleng magdulot ng physical, psychological o environmental harm. Instead, dapat shared yung knowledge, resources at experiences na beneficial sa parehong partido na may commitment na iwasan yung exploitation o unfair advantage. Yung principle of justice humihingi ng fairness at equality sa contact. Nire-reject ang discrimination o oppression. Dapat acknowledge at respected yung diversity at uniqueness ng potential extraterrestrial civilizations. Walang judgment o walang stereotyping base sa standards natin. Essential yung equitable distributions ng benefits at risks, making sure na hindi lumalala o nagpapatuloy ang inequalities o injustices. Yung mga ethical considerations na ito, nagbibigay ng framework para sa complex moral questions sa contact sa extraterrestrial life. Hindi ito complete o final, pero starting point to para sa thoughtful discussions at sa pagdevelop ng ethical protocols at policies para sa responsable at respectful contact. Kailangan yung adaptation at revision ng mga principle na ito para umayon sa unique context at circumstances na pwedeng lumabas habang tinatahak natin itong profound endeavor. Kapag naghahanda tayo sa contact sa mga ET, ang dami nating matututunan sa history ng human exploration. Kagaya ng ginawa ni James Cook noon. Dapat nating tignan yung past encounters natin sa iba't ibang cultures at civilizations para ma-identify natin yung mga do's at mga don'ts, yung mga motives, methods at outcomes, at ma-discern kung ano ba talaga yung mga naging positive at negative effects sa mga nag-explore at sa mga na-explore. Si James Cook, yung sikat na British explorer noong 18th century, ay perfect example dito. Malaki yung naitulong niya sa kanyang mga biyahe sa Pacific Ocean sa science, cartography at navigation. Nag-establish pa siya ng respectful relations sa indigenous people kagaya ng Hawaiians, Maoris, Tahitians at Australians. Pero hindi naman lahat all good news. Kasama rin sa mga biyahe niya yung dark side ng British imperialism at colonialism. Halimbawa na lamang, yung mission niya para obserbahan yung transit of Venus. Pero in secret, ang totoong plano niya ay i-claim yung Terras Australis para sa British Crown. Hindi lang siya scientist, naging spy at conqueror din siya. Gamit yung advanced tech at weapons para mag-assert ng authority sa mga lupain at mga tao na na-encounter niya.
Yung impact ng mga biyahe ni Cook ay may mixed reviews. Sa isang banda, nakatulong sa trade, communication at cultural exchange. Dala niya yung mga valuable gifts, mga gamot at tools sa mga indigenous group na makakatulong para maprotektahan sila mula sa mga sakit at conflicts. Maingat niyang na-document yung kailangang lengguwahe, customs at beliefs. Pinapakita yung admiration sa skills at accomplishments nila. Pero grabe rin yung negative effects nito. Nagdala yung mga paglalakbay niya ng sakit, violence at exploitation sa indigenous populations. Ginulo yung kanilang social at ecological balance. Inangkin yung kanilang lupain at resources para sa British Empire ng walang consent o compensation. Ipinataw ang Western values at nilabag ang sacred laws at traditions nila. Nag-spark din to ng rivalries at conflicts sa pagitan ng indigenous groups at sa iba pang European powers. Kaya sa pag-prepare natin para sa contact sa mga ETs, dapat nating tandaan yung mga aral mula sa history. Importanteng igalang natin yung autonomy at sovereignty ng kahit anong potential ET civilization. Iwasan yung pag-claim o pag-exploit ng kanilang lupain at resources ng walang consent. Kailangan din nating mag-establish ng peaceful at cooperative relations. Iwasan yung mga actions na posibleng makasakit o makainsulto sa kanila. Importante rin na kilalanin at pahalagahan yung unique nature ng ET civilizations. Iwasan yung pag-impose ng Earth's standards. Plus, dapat mutual yung benefit sa pagitan ng palitan ng kaalaman at resources ng walang manipulation o pag-withhold ng crucial data. Lastly, mahalaga yung cultural understanding. Kailangan ng open-minded approach na iwasan yung judgment o stereotypes base sa human biases o assumptions. Ang mga paglalakbay ni Cook ay na-highlight ang complexity ng human exploration at contact na nagtataguyod ng maingat at critical approach sa paghahanda para sa potential na extraterrestrial encounters. Binibigyan diin ng mga aral na ito ang kahalagahan ng respeto, ethics at maingat na pakikipag-ugnayan sa anumang extraterrestrial civilization na nagtataguyod naman ng mutual understanding at cooperation habang binabantayan laban sa mga pitfalls ng history. Yung pag-prepare natin para sa contact, sobrang interesting at exciting na topic. Grabe, nagpapalakas ng imagination at curiosity natin. Binibigyan tayo ng chance na mag-reflect sa kung ano nga ba yung role at place natin sa universe at kung papaano yung pakikitungo natin sa ibang forms of life. Challenge din to para palawakin natin yung mga horizons at perspectives natin at yakapin yung diversity at complexity ng reality. Nakaka-inspire din to na ituloy yung quest natin for knowledge at understanding at i-explore yung mga unknown at mysterious stuff. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.